Okay mga guys, no? May isang security analyst ah, dito sa ating bansa ah, nagbabala, nagbabala sa posibleng putukang magaganap sa West Philippine Sea. <laughs> Matindi to mga kababayan, no? Napakalupit na balita to. Itong bibigyan natin ng ano ah, ng reaction na reaction video, komentaryo, suggestion, kung ano man ang komentaryo nyo. Pwede rin naman kayo mag-comment yan mga kababayan. Dahil itong ano, itong balita na to ah, tingnan nyo naman, itong mga incheck, itong mga mga Chekwa ah, talagang excited na excited na talagang kunin ang ating West Philippine Sea. <laughs> Matindi to, no? Kaya nga may analisado o nag-analyze ang mga security analyst natin, ah, yung mga security analyst na posibleng pumutok ang putukan sa West Philippine Sea. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ha, please ha, like and subscribe na lang muna sa ating YouTube channel bago tayo mag-umpisa. Or also, please, please ha, pakisubscribe din kay Ariel T V. So, sa kanyang sa kanyang video to, no, na ating bibigyan ng reaction. Okay na, so umpisa na natin mga guys.
Definitely, uh, mag-iiba yung uh, security equation na sinasabi natin, no? Itong flare kasi parang ito yung water cannon up in the sky, no?
Mm. Mm.
Uh, very visible, uh, visible and visual siya, no? Uh, kaya very dangerous siya kasi pwede maaksidente yung mga piloto natin doon, no? But uh, of course, no, dun sa katanungan nyo, ano ang magiging senaryo uh, kapag uh, may nasaktan, no?
Implication 'no?
Uh, definitely there will be a shooting war, no? Yun yung inaasahan natin mangyari. Kaya nga nagre-rehearse yung ating armed forces, pati yung ating mga ka- kaalyado, na isa sa mga senaryo ay kung mangyari itong uh, binabanggit natin, no? Uh, definitely, uh, makikita natin kung sino talaga yung mga kaalyado natin na tutulong sa atin. And at the same time, of course, no, uh, makikita rin natin yung mga iba-ibang mga rules of engagements na maglalabasan kasi right now, wala
Ito ha mga guys ha. Kasi itong mga Chekwa na to, no, talaga naman makukulit yan yan. Noon pa yan eh. Noon pa yan. Pero, ito ha, ito nangyayari ngayon. Kasi nga, itong mga Intsik na to, itong mga Chekwa na to, gustong-gusto talagang sakupin nila ang West Philippine Sea. Buo. Buong West Philippine Sea. Kaya nga sila agresibo, no? Kaya nga sila nagwa-water cannon. Mga nagwa-water cannon, o kaya nag, eh, ginagawa na lang pananakot o pisikala na, pagbabangga. So, once na may nangyari, kaya nga, once na may nangyaring o namatayan ang isa sa mga tropa ng Pilipino o ating mga Armed Forces of the Philippines, sigurado yan ha. Sigurado yan. Mag-activate na ang Mutual Defense Treaty ng Amerika at Pilipinas. Matindi. Talagang magre-react agad si Uncle Sam.
Wala naman talagang uh, code of conduct, rules of engagements na nangyayari.
Mhm.
Kaya uh, yun yung nakakatakot na pwede nating uh, tignan. And at the same time, dito matitest yung uh, bagong labas na National Security Strategy ng United States, no? Uh, kakalabas lang uh, nitong nakaraang uh, linggo at uh, talagang tututukan nila ang ating rehiyon, palabas na sila sa Europa at uh, makikita natin na ang Estados Unidos ay talagang uh, uh, tututok uh, sa ating bansa at sa rehiyon natin at uh, minamandato niya ang, ang Japan at ang South Korea na magkaroon ng sharing of burden. Ibig sabihin, tutulungan nila ang isa't isa para labanan yung mga gustong uh, uh, magbali, no, dito sa ating uh, uh, rules-based order. Uh, ang sabi ko, multilateralism will redefine a world order in twenty twenty-six.
Hmm.
Yun yung titulo ng aking sinulat.
Mhm.
Unang-una, dahil by next year, lahat ng mga controversial na bansa, sila yung magli-lead ng mga multilateral initiatives. Ang Pilipinas, uh, chair ng ASEAN, ang Estados Unidos, no, siya naman mag-head ng uh, uh, G twenty, ang France sa G seven, tapos ang China sa APEC, tapos ang India ay BRICS, no? So ibig sabihin, itong mga bansa na ito ay may kanya-kanyang papel para isulong yung kanilang mga pananaw at uh, uh, gustong mangyari sa mundo, no?
Mm.
So yung dun sa katanungan na ano naman ang uh, mangyayari uh, kung tayo yung uh, uh, pagbibigyan na masunod, no? Uh, definitely yung uh, uh, ipaglalaban natin, no, yung uh, uh, Code of Conduct. Although ang tema ng ating uh, ASEAN by next year would be uh, artificial intelligence and uh, emerging technologies, no? Uh, hindi pa rin natin papabayaan yung maritime security na yun, no? At at the same time, of course, no, kasi intergenerational yung issue pagdating dun sa uh, West Philippine Sea slash South China Sea, pero mas may malaki pang rehiyon dyan yung Indo-Pacific, no? At
Mhm.
Yun, matindi.
nakikita natin na talagang uh, sa susunod na mga taon at ang kinabukasan natin ay dito sa Indo-Pacific, kung saan ang Pilipinas ay nasa gitna, tayo nasa puso ng uh, ng, ng rehiyon na ito na umuusbong, no? Ibig sabihin, talagang magtatalo ng puwersa dito yung uh, malalaking bansa katulad na lamang ng U S, uh, China, India, at uh, nakita natin ang pagdating ng uh, European Union sa ating uh, uh, shores, no? And, and definitely, yung Pilipinas ay may malaking ambag sa magiging hubog ng uh, international relations, no? Uh, kaya uh, kung papansinin ninyo, uh, sila yung lumalapit sa Pilipinas. Kung mapapansin din ninyo yung pagpirma natin ng mga defense pacts uh, sa mga malalaking bansa nito, hindi tayo yung lumapit, sila yung lumapit sa atin dahil naniniwala uh, sila sa atin.
Mhm.
Uh, nung nakaraang uh, linggo, uh, kausap ko rin yung mga South Korean uh, contingents at uh, may balak din silang pag-aralan yung uh, Status of Visiting Forces Agreement at saka yung Reciprocal Access Agreement na meron tayo sa mga uh, mga kaibigan natin, no? So ibig sabihin, dumadami pa yung gustong uh, uh, makipag-alyansa sa atin, no? So dahil nagbabago yung mundo at ang Pilipinas ay um, may malaking uh, papel uh, dito sa ating rehiyon. Uh, parte kasi ito nung ano no nung tinatawag nating gray zone na sa military at uh, Coast Guard ang tawag na nila yung I C A D, no. Uh, definitely uh, binabago kasi nila yung uh, rules of the game, and definitely talagang pambabraso at pang-asar yung ginagawa nila, no.
Mm.
Yes.
Pero uh, kumbaga uh,
Mm.
Yes, tama, no. Itong ginagawa ng mga mga mokong na to, no, mga mokong na Chekwa na to, no. Pambababraso na nila, no. Talagang ginagawa nilang pisikala na. Parang gustong-gusto na nga, excited na nga, no. Excited nang kunin ang ating West Philippine Sea. <laughs> Pero ayun na, hindi mangyayari, ah. Kasi nga, nasa likod natin si Uncle Sam. <clears throat>
uh, to be to put in in, in a layman's term, no, uh, kung kung mainis ka, ikaw yung talo, no. Mabuti na lang matatalino yung ating uh, Navy at ang Coast Guard natin na talagang uh, ginagawa nila ay sumunod sa international laws natin, no.
Mhm.
At uh, alam naman natin yung two thousand sixteen uh, arbitral award natin eh very ano yan, no, uh, landmark and pioneering yan, no.
Mhm.
So hindi tayo bababa doon sa pang-aasar at panggigipit nila, no.
Mhm.
Pero kung titignan ninyo, uh, very shallow yung tactics nila, no. Uh, mababa uh, uh, in a way dahil uh, hindi siya ganung katalino uh, na kagaya ng uh, pinapakita natin, at uh, darating uh, at marami pang ganyan na gagawin nila, no, sa kanilang pamamaraan.
Yes, tama.
But uh, ano ang ang lesson na nakikita natin dito, no? Uh, unang-una, malakas ang ang sinet nating standard sa international law at at the same time yung uh, maritime rules-based norms, no?
Mm. Mhm.
Kasi akalain nyo ang Pilipinas, no, uh, kahit na uh, middle uh, power tayo, uh, napansin ng buong mundo na kaya pala natin gamitan ng international law ang isang uh, kapitbahay nating uh, malaki, no?
<clears throat>
At uh, dito naniwala yung mga ibang bansa, kaya dumami yung mga multiple partnerships natin, defense partnerships natin, no? Akalain nyo, hindi na lang Estados Unidos, uh, Unidos kundi Australia, uh, Japan, tapos nandyan na si uh, uh, New Zealand, Canada, parating na rin si United Kingdom at France, no?
Mhm. Mhm.
Uh, talagang uh, uh, nagpumirma sila ng mga defense treaties sa atin dahil naniniwala sila dun sa mga pinaglalaban natin.
Hmm.
Uh, malaki rin yung uh, papel ng China doon kung paano nila babaguhin yung uh, ekonomiya at depensa, no? Naniniwala ako na mareresolba pa rin ito uh, dahil uh, nung nakaraang taon, no, uh, nagpunta yung grupo, may grupo akong sinamahan na mga dating opisyalis din ng ating gobyerno, at uh, kung papakinggan mo rin yung Sinasabi ng mga kaba-, uh, ng mga batang uh, an- analyst nila sa China, no?
Mhm. Mm.
Sinasabi nila ang problema nila ay yung uh, strategic uh, communication nila sa ating bansa at sa ASEAN, no?
Mhm.
At uh, at the same time, alam nila na yung uh, P R C, yung uh, kanilang uh, uh, Politburo uh, sa uh, Chinese Communist Party, no, sila talaga yung medyo matigas.
Mhm.
At uh, naniniwala sila na yung mga susunod na henerasyon mas magiging uh, marunong umintindi sa sitwasyon, may empathy sa region.
Mhm.
So hindi ako nawawalan ng pag-asa na kaya nga sinasabi nila na intergenerational itong uh, itong uh, itong problema natin na ito, no,
<clears throat>
Alright.
sa South China Sea, West Philippine Sea, no. Yung mga susunod na henerasyon ng mga uh, Chinese scholars, uh, alam ko uh, um, naiintindihan nila ang pinaglalaban ng Pilipinas.
Sige po.
Yes, okay, no? So talagang ano, mapanganib. Mapanganib kayo mga Chekwa. <laughs> Kaya naghahanda na tuloy, naghahanda na tuloy ang ating Armed Forces of the Philippines. Oh. At sabi rin ng ano no, ng ng security analyst, magkakaroon ng putukan. Kung kung di matalino, kung di magiging matalino ang ating mga tropa diyan sa West Philippines Sea. So kailangan mas kailangan talaga sundin ang international law. Yun. Okay, no? So hanggang dito lang tayo mga guys, no? Mga kababayan, no? So kung nagustuhan nyo yung mga ganito mga reaction video katulad nito, ha, please ha, like and subscribe na lang muna sa ating YouTube channel bago tayo magtapos. Nang sa ganun ma-update pa kayo sa mga video na aking pang-i-upload sa, sa next day. Okay?